Ang laki. Ay! Ang lugpot. Oh, this is siguro kay
Maayong adlaw kanyang tanan. Ngayong araw na to, ipapakita ko po sa inyo ang mga kaganapan na ginagawa namin dito sa Hinaguan Nature Park. At oops, wag niyo muna akong i-bash ha. Opo, hinuhugasan ko po yung mga mais na nakudkod namin kasi nung unang pagpatuyo namin dyan, inapak-apakan lang namin yan. So medyo madudumi. So mahirap kasi pag nagluto kasi ng mais kasi, <clears throat> excuse me, pag nagluto ng mais, direkta na po siya pakulo ng tubig tapos ilalagay po yan. So hindi na po siya malinis tingnan at saka ang paggawa kasi inapak-apakan po siya at malay natin madumi yung aming mga paa, di ba? So hindi siya kagaya sa rice na pag nagluto tayo, kailangan natin hugasan ng ilang beses bago natin to iluto. Pero itong mais kasi, ilalagay na lang siya sa kumukulong tubig. So nilinisan ko siya ng nilinisan at tinanggal namin yung madumi. At huwag kayong mag-alala kasi isang linggo naman yan na pinatuyo. Kaya madali pong matuyo yan tsaka mainit naman dito sa farm. So ito na nga, pag nalinis, pag natuyo na po siya, ayan, iisa-isahin po siya, isa-isahin. So tag nito, itatakal po siya tapos ilalagay dyan sa nigo. Tapos hihipan para matanggal yung mga dumi-dumi niya para pag nagluto, matanggal na po yan at wala na po siyang kailangan linisin. So madali na lang po siya kainin. So galing po yan sa pamilya ni Gimo ang mga mais na yan. Binili ko po siya ng 1,000 kasi para naman kahit paano makatulong din sa kanila. At mahirap po kasi yan pag binenta kasi sa mga supplier kasi <clears throat> ay sa mga binibili niyan kasi 20 pesos lang siya per kilo. So after that, habang gumagawa kami ng ganon, sila ni Britney naman ay nagkukudkod naman ng buko or ng butong dahil gagawin namin tong linabog or lamaw sa amin sa Bisaya. Masarap po yan, BJ or buko juice dahil maliligo kami doon sa Sagpulan Falls kasi magbabanding kami with friends dahil may bisita kami. At itong video na to ay luma na to pero hindi ko po na-upload. And after that, hindi lang po ito ang ating <clears throat> hindi lang po <coughs> excuse me po. Pause pa po ako kasi may ubo pa po ako. So hindi lang po yung baon natin, meron din tayong kinilaw na tamban. At syempre, pag may kinilaw, meron din tayong saging dahil ito ang napakasarap talaga. At syempre, pag may saging tayo, meron tayong ginamos. At pag may ginamos tayo, kasama po yung mga sahog ng kinilaw at syempre mga sahog ng ginamos na lulutuin. So ito na po ang pagluto ng ginamos. Nagisa lang po na maraming mantika at syempre maraming hinog na kamatis at ilalagay lang ginamos. So tapos na, perfect na kaagad. At meron tayong sinigba na isda. Dito na namin siya inihaw para wala na po kaming iihawin doon. Isda na lang pala, meron pa pala. So ilalagay natin ang aking ginamos na ginawa. So ito po yung gawa ng aking ginamos na napakasarap po naman ito. <coughs> Excuse me po, inuubo po talaga ako. Then after that, <clears throat> pinrepare na po ni Amanda ang ating isda na iihawin doon sa Sagpulan. Pero bago kami umalis, may nagpamerienda pa muna, nagluto si Rhea ng kanilang vegetable roll na napakasarap at may nagbigay ng ating ice cream na kung saan masaya na naman si Yaya Hana. Thank you so much sa nagbigay po ng ice cream for Yaya Hana para po yan sa amin lahat at perfect po sa aking ubo. At speaking of ubo, uubuhin talaga ako nito dahil napakasarap talaga ng ating merienda for today. And thank you so much, Ria Filingera, for always cooking at sa pagsira ng diet namin kasama si Simple Amore. So nauna na po ang pinakaunang nagda-diet sa amin, si Donna. O, di ba? Tatlo po talaga ang kanyang ice cream. Pero para po yun sa mga trabahante doon at sa kanyang asawa na si Bimbo. Thank you so much, Yaya Hana. Sige, kamot pa sa iyong kagid-kagid at iyong mga buni. Ayan na, di ba? Ayan, nakakain na rin po siya ng ice cream at talaga namang hindi siya nagpa tumpik-tumpik pa na kung saan ang laki-laki ng kanyang friends mug. Thank you so much, si Talina, for that mug na binigay ninyo sa akin. Maraming maraming salamat. <clears throat> Ang sakit ng lalamunan ko, guys, pero naggumagamot na po ako. And after that, napunta na po kami sa Sagpulon Falls at ito po yung kinakain namin na mga baon namin. At thank you so much sa Lord for this beautiful scenery or aming Sagpulon Falls sa saan napakaganda naman talaga, para siyang portrait na gumagalaw. And after that, nagpunta nga pala kami doon sa sementeryo para po kay Papa dahil birthday po ng aming mahal na ama, si Papa, na kung saan maraming maraming salamat pa for bringing me in this world and thank you so much dahil <clears throat> isinilang niyo ako ni Mama ng ganito at kahit papaano ay hindi ko alam kung saan ako nagmana sa inyo. Basta mukhang kitang-kita naman yung mukha ko talaga na sa'yo nagmana. Pero yung ilong ko ay sa Dilion family. So nandito na kami, si Papa ay nawala noong 2016 pa lang. So hindi na niya masyado na-experience ang aming buhay ngayon. But as promised, ako yung tatayong ama sa amin at tinupad ko po lahat ng mga gustong mangyari ng ama sa kanyang mga anak. So lahat po ng responsibilidad na kaya niyang gawin o gusto niyang gawin ay ako na po ang gumawa. As alam niyo naman, ako po yung breadwinner of the family at ako lang naman yung kahit papaano bakla na hindi mag-aasawa sa amin. So my dedication is hard work for my family and that's a very inspiration of mine na talaga namang dinedicate ko ng sarili ko para sa pamilya ko. And whatever I have right now ay dahil yun sa kanila <clears throat> with the help of the Lord. So thank you so much, guys. Pauwi na po kami. Hindi pala kami uuwi. Pupunta po kami sa bahay nila ni Chuyans para mag-update po kami. Doon kami kukuha ng aming iko-content ngayon na kung saan malapit na nga matapos ang kanyang bahay. At bago kami umalis, dumating nga pala si Rhea at dumalaw rin siya sa kanyang butihing ama. So nandun din pala yung ama niya, nakahilera lang pala din sa puntod ng papa ko. So yan po si Rhea Pilingera na wala rin man yung papa niya last 2018 din yata. Hindi, parang ganun na mga taon. So kasama ko nga pala si Inday at si Britney dyan. So bago kami lumabas, pamahiin talaga, kailangan muna natin magsiga dyan sa may sementeryo bago lumabas para maiwan yung mga masamang espiritu. Speaking of espiritu, malapit na pala ang undas. So <clears throat> pwede nyo nang dalawin ang inyong mga mahal sa buhay na namayapa na. Ito nga pala yung bahay papunta kina Choyans. Ay, hindi pala bahay. Ito lang pala yung gusto kong bahay. Ito yung daan papunta kina Choyans dito sa Natubo, Jasaan, Misamis Oriental. At nandito na tayo. O, di ba? Ang bilis na namin. So, nagmotor nga pala si Inday dyan. Apakayabang naman talaga niya. Then, nakauwi na po kami. Si Yaya po ay bumili ng bulaklak para sa aming altar. At syempre, salamat Yaya, very thoughtful talaga siya. Nakita niyang hirap-hirap ako sa ubo ko. So yan po yung ginagawa ng mama ko na juice na may pahid or sambong or hindi ko alam kung ano yan. Tapos may honey, tapos may lemon. So siya po yung gumawa. After that, pumunta na po kami ng bahay kasi doon na kami mag-celebrate sa birthday ni Papa. Nagsalo-salo pa kami dito. So maraming maraming salamat sa pagsama sa akin, guys, sa video nito. Thank you and see you in my next video. Bye bye. I love you all.